Gadan ang kwarenta y kwatro anyos na lalaki makalihis na pagbabadilon sa Barangay San Isidro, Oas, Albay, alas otso nin banggi kan nakalihis na Domingo, Agosto kwatro. Binisto ang biktima na residente kan Barangay San Juan, parehong banwaan. Residente naman kan lugar kang insidente ang sospek na marikas na duminulag asin padagos pang pinaghahanap hasta ngunyan. Sigun kay Police Major Nathaniel Jacob, ang hepe kan Oas Municipal Police Station, basado subot sa witness, mantang naglalakaw, nagkaigwa subot ning mainit na diskusyon na ng buslados na nauli sa pambabadil kan sospek.
Yung mga konting...
Anom na tama ning bala sa manlain-lain na parte kan sa iyang lawas ang tulos na ikinagadan kan biktima.
Kung sa filing of the case, pag nakuha na natin lahat, yung autopsy result, yung other pertinent documents, automatic, baka bukas, i-file na namin ito.
Dugang pa kan hepe, parehong drug personalities kan nakaaging taon ng mga imbweltong persona na saro sa pigsisirip nindang motibo sa krimen.
Sa constituents ng Oas, ipagbigay alam sa amin, if ever man nakuha ninyo, uh, hindi ko muna isasabi yung pangalan, pero maano naman natin yan. Kung sino man na nakakaalam ng kanyang whereabouts, pwede din. Pwede tumawag o i-text na lang sa hotline ng Oas Municipal Police Station.
Narecover sa pinangyarihan ang nagkapirang basyo ning bala kan kalibre kwarenta y singko na badil. Pigbibilaran naman sa saindang residensya ang biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mae Arango.